Meron na mga nag-comment dito sa akin mga boss na tinatanong niya kung pwede bang itubog ang Bangkok Fashion stainless. So ang sagot ko dyan mga boss ay pwedeng itubog ang stainless. Pero hindi siya pwedeng itubog doon sa mga pangtubog ng mga ginto. Ang gawin nyo dyan mga boss, uh, tungo kayo doon sa mga jewelry repair shop, yung mga nagtutubog, kasi yung iba, nag-a-accept sila ng mga electroplating. Yan po ang tawag sa tubog po sa mga stainless or sa mga iba-ibang mga metal ay pwede siya talagang maitubog. Kagaya ng mga bakal or uh, yung bakal o kaya stainless, itubog mo sa silver, itubog sa yellow, itutubog sa uh, white gold. Pwede po ang stainless mga boss. Pero ang tawag po doon ay electroplating. So sabihin nyo lang po, uh, ipapa-electroplating nyo ang inyong alahas na stainless. Pero hindi po kasi lahat talaga ng mga jewelry repair shop, yung mga nagtutubog ay nag-a-accept ng mga electroplating. Kasi sa amin kasi, uh, sa shop kasi namin dati na pinasukan ko, nag-a-accept kami ng mga electroplating, kagaya ng mga relo or mga alahas na mga hindi ginto, ina-accept namin yan. Tapos pinapagawa namin dun sa may kubaw dati, doon namin pinapa-electro. So yun po mga boss ha, tandaan nyo, electroplating. Kaya doon sa mga may alahas na hindi ginto, maging sa mga relo na mga kumukupas na ang kulay, pwede nyo po yan ipapa-electroplating. Tinatanggap po doon sa mga electroplating ang maski anong klaseng metal. Kaya kung problema mo ang mga alahas mo na hindi ginto na nangungupas na, yan ay pwede mong ipapa-electroplating para bumalik siya sa ganda ng kanyang kulay. Bumalik siya sa kanyang original na kulay. So yun ang sinasabi ko sa inyo mga boss, tungo kayo sa mga jewelry repair shop dahil yung iba ay nag-accept sila ng mga electroplating. So yun lang mga boss, sana nakatulong. Maraming salamat sa iyong panonood.